Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga katropang ubas. Ito po muli si John John Sanchez, ang inyo pong katropang ubas ng CNCS Life Garden, the Philippines #1 grapes plant store in Bulacan. So today, our video mga katropang ubas, ito po ang ating mga available na saplings po ng iba't ibang varieties po ng grapes. Tama po, mga grapes plant po mga katropang ubas. Ayan, nakita po ninyo kung gaano po sila kalalago at ka-stable. So meron tayo diyang common variety and rare varieties mga katropang ubas. Ayan. Ang location ko po ay dito lang po tayo sa Barangay Ligas, Malolos, Bulacan, ang ating grape store mga katropang ubas. Pwede po ninyo i-pick up, pwede tayong mag-meet up, pwede natin ilalamove, pwede po natin na drop and go or LBC. Luzon, Visayas, Mindanao po ang ating delivery. Pwede na naman po tayo mag-special delivery, pero depende po sa orders po ninyo and your locations. So ano-ano bang varieties ang meron po tayo dito ng grapes mga katropang ubas? Siyempre hindi po mawawala si Catawba grapes. Yan. Meron tayong iba-ibang sizes po or age ng Catawba. Meron po tayo yung regular size. Meron din po tayo nasa big container and then medium size po ni Catawba. Ngayon sa naghahanap naman po ng mga nasa 6 feet matured, 7 feet matured, mataas na. Meron tayong Black Hamburg, Black Riviere, and Concord na matataas na. Yan. Siyan po ay nakapulupot lang po yan mga katropa ubas. Pero pag once na diniretso po yan, mga 6 to 7 to 8 feet na po yan. Tingnan po natin yung kanyang matured na sanga. Yan, oh. Ang dami niyang sanga. Si Black Hamburg, si Concord, at si Black Riviere. Yan. So, meron din po tayo mga katropang ubas na Red Globe. Yan, yung nasa unang layer po sa taas na yan ay mga Red Globe po yan. Lapit natin konti yung camera. Ayan. So, yan po ay fully rooted na mga katropang ubas. Na, oh, hindi na nyo na basta-basta madadieback yan sa dami po ng ugat niya. Ayan, si Red Globe. Sa nagtatanong, si Red Globe ay halos kahawig na po yan ni Ruby Roman. Sa nakakaalam po ng Ruby Roman, na mga expert dyan, alam na alam nila yan. Pagkakaalam ko, yun ang the most expensive grapes, no, si Ruby Roman. Pero hindi po ito si Ruby Roman, ano? <laughs> Si Red Globe po ito, no, from Japan origin din po yan. Kahawig lang po siya ni Ruby Roman. At rare variety din po yan. Kulay niyan ay obvious red pag nahinog. And then meron din po tayong Anjuta.
Meron din po tayong Joy Seedless. Ayan, ganda na tubo ng ating Joy Seedless. Ayan, very stable po siya. Ayan o. Ang ating Joy Seedless. And then, yung lagi ko po nire-recommend po sa inyo, yung minsan nila video ko, ay si Concord. Ayan, gaganda ng Concord po natin. Nakita nyo naman po sa video yan, yung mga nakapalo sa atin, kung gaano po karami ang kanyang ugat. Kung gaano siya ka-stable na, no? Teka, naipit ata. Ganin natin dito. Ayan, mahaba na rin siya. Ang kagandahan po kay Concord, although na black po ang bunga niya, eh, nasa medium size ang bunga niya. Sa pagkakaalam ko, pwede nyo i-research si Concord Blue. Yan po ang the best na gawing grape juice, si Concord Blue. No? Sa lahat po ng variety po ng grapes, the best po si Concord. Ang alam ko, meron pasok sa top 10 sa Amerika, yung brand na Welch po ba tayo? So minsan ilalive ko, umorder ako ng ganong klase ng juice para matikman ko kung ano lasa pag ginawang grape juice si Concord. So recommended siya kahit i-google po ninyo si Concord. And then napakadami niyang health benefits ni Concord Blue mga katropang ubas. So very stable yung Concord natin, kaya highly recommended ko rin po ito bukod sa klase ng bunga niya. Talagang etong plants natin ay very stable yan. Ayan, oh, nalaki na po niya. So bukod po kay Joy Seedless, si Red Globe, si Anyuta, ano pa ba, si Catawba, si Concord, si Black Hamburg, si Black Rivier, na meron tayong mga iba-ibang age and sizes. Meron din po tayong White Malaga. Si White Malaga po mga katropa ubas, yan po ang other term ng tawag sa kanya, ibang ID name niya ay ang pagkakaalam ko ay Alexandria o yung tinatawag na Egyptian grapes. So itong ating mga White Malaga. Oh. Si White Malaga halos hawig lang din po ito kay Brazilian Hybrid mga katropa ubas. Ang kanyang bunga ay color green. Medyo may pagkadilaw-dilaw lang ng konti pag nahinog si White Malaga. Pero yung sizes niya at yung tamis ni Brazilian tsaka ni White Malaga ay natikman ko na po. Halos magkasintamis talaga sila. Kahit hindi nyo nagamitan pa ng potassium, dahil na matamis si Brazilian at White Malaga.